Nasa bundok na tayo.
Nasa bundok naman talaga tayo dahil bundok ang Baguio.
Wow.
Sarap. Pine trees. Ilang kilometers pa?
Fine. Wala bang oak tree?
one point five kilometers. Nasa ano na kami? Camp John Hay.
Wala bang oak tree? Yeah. Welcome to the...
Hindi, Camp John Hay.
Uh, welcome to Camp John Hay.
Char.
Yay! Let's see what is good.
Camp John Hay Trade and Cultural Center. Ganda rito. Hanap lang tayo ng mapagpaparkingan tapos hanap tayo ng ano. Sabi ba? Hello, kamo.
Hello.
Pictorial.
Tara, doon naman tayo. Malamig na dito. Go park tayo. Park tayo. Go park.
Andito kami, ScoutHill. Eh, andito pala.
Excited na po siya. And ito po, excited na.
Alex.
Ay, honey. Tigil sa kami dito.
Hmm. Hindi rin ma-enjoy eh kung magdo-double kayo eh.
Ayan po yung slide ko sa naano si Abib.
Parehas pa yung ano.
May one hundred fifty?
Oh, muestra mo, paano ka na ano dyan sa ano? Eh, pakita mo, paano ka, saan ka na ano? Dali, pakita mo, dali ka rito. Paano nangyari?
<laughs> Abib, i-act mo.
Tingnan niyo naman po kasi yung slide.
Halika, halika, halika. Paano nangyari?
May ticket ka?
Umakyat ako dyan, takbo ako ng takbo.
Takbo ka ng takbo, tapos,
Ganito din, papakita ko sa inyo kung ano nangyari.
Sige, ikaw sunod, ikaw sunod.
doblehin mo ha, dapat ganun na ganun din, pasugot niya ha.
<laughs>
Dali, paano?
Baka niyan, parang yan, mamadali.
Ah. Ah, tapos,
Tapos, nag-slide siya.
ah.
Pag ganon, gumulong siya ganun. Ayokong gayahin. Gumanon siya. Sa gumanon siya.
Ah, dahil na sub-sub, ano. Ay, baka matuhod mo lang kasi yan, sir. Ah, okay. Matuhod mo yung manibela.
Hey guys, habang nag-ano sila dun, mag bibili kami ng Coke, mga soft drinks. Papahinga ganun. Tapos mamaya kami ni ate dun sa Burnham. So ito guys, mag-swing-swing tayo. Dito tayo sa Red. Mag-swing tayo. Maliit pala. Uy, nakakatakot! Wait lang. Upo lang ako rito. Wait lang. May, maano kasi ito. Uy! Baka ako sunod dito. It's against the light. Okay, alis na tayo. Baka may inumin na sila.
Kunin natin yung ano. O, doon na lang tayo sa ano, sa kotse na lang. No? Tara, sige, sige, sige. Oo, oo.
So guys, yung playground nila.
Ayun pa, Andy, oh. Yung mini golf nila.
Swing.
Tapos mag-set up lang kami ni ate. Kuha na mo lang saglit.
Sabi ko kailangan sabay-sabay kundi hindi muna sila uuwi. Ito yung mini golf nila guys. Ayan o. Ayan guys. Golf dito. Ayan, may naglalaro.
Camp John Hay.
Camp John Hay. Char.
Thank you daw.
Nakasakay. Nakasakay ako sa kabayo.
Ayan na, naka-video na. Oo, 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 oo. Tatakbo na, third. Tatakbo na, third. Tatakbo na. <laughs> Tatakbo na, laka.
Dapat pala nagsuot din kayo nito. Oh.
Asan?
Ito oh.
Ay.
Meron pala niyan oh.
Punta na kami ng The Mansion. Yan guys, oh. Ang ganda.
Third, tara na.
Mines View na. Opo. Kaya ako kami. Ah, yung tuhod ko. Uh, sumasakit. So guys, ito na kami. Nandito kami sa BurnhamPark. As you can see.
Kasama yan sa ano? Kasama yan sa ano?
<laughs> Hmm.
Kasama mo yan?
Oo. As you can see, nandito na kami sa BurnhamPark.
Nakita namin si Ariel. Tank build.
Hindi ko <laughs> nakita. Si Doraemon parang tigre.
<laughs> Hindi, Doraemon.
Tigre.
Doraemon na kinulang sa ano.
Uy, si Doraemon!
Kinulang sa kain.
Doraemon. <laughs> Diet si Doraemon eh. Yeah. Ay, si SpongeBob.
Yung dugo ko kinakabahan, ma.
Huwag kang kabahan. Life is...
Life is too short.
<laughs> Life is too short.
Ah. Uy, si Ariel, tank build.
Okay lang yan. Asa si Ariel?
Ayun, oh.
Ayun.
Naka-tank build.
Paano nakatakbo?
Dito, dito lang tayo.
Try natin hanapin si Doraemon.
Wala na, pagod na si Doraemon.
Na-video ako si Doraemon kanina.
Ako na picturean ko. Ayun.
Wala si Santa. Ay, Santa.
Si Santa nanigas yung balbas.
Kinulang sa balbas.
<laughs> Nanigas yung balbas.
Kasi nga nasa North Pole siya, kaya nanigas yung balbas.
Titanic!
Hey, you're here.
Titanic check, Titanic check, Titanic check, Titanic.
There's nothing I fear.
Ay, kinulang. Titanic check, Titanic.
Hala, may color pink na ano. Char.
Dalawa yung nag-ano.
Hindi na.
Huwag mabigat yan.
Mabigat yan. Bakal nga yan.
Si Daddy. Tara, tawid. Magpara <laughs> na tayo. Wala silang color
Archery.
Papa-drawing, guys. Ang ganda nga eh. Ang ganda. Tinatawanan nyo.
Joke lang.
Ayun si Ate sila. Si Ate Andy.
Uy! Hazel!
four, five, six, oh.
Uy!
Ah, mga dito tayo tinuturo ah. Tingin na lang tayo.
Science. Ay, nine plus na yan. <laughs> Sir, thank you, ah, sir, thank you.